Ayan, alam nyo ba, meron ako isang binibilan dito ng Yema cake na hindi ko talaga in-share. Kasi sabi ko, madamot lang, ayoko lang. Hindi, charot lang. Hindi, kasi gusto ko lang i-share sa inyo isa sa mga lagi ko binibilhan dito ng Yema cake sa San Pedro, Laguna. Ito ang Marcaida ata pangalan nito. Sobrang affordable. Tingnan nyo lang, samahan nyo ako. Itong eight by eight nila is three hundred thirty pesos. Tapos yung eight by twelve, four eighty. Tapos yung ten by twelve is five hundred ninety. Imagine nyo five hundred ninety pesos na itong ganito kalaki, be. Sulit na yan, promise. Sobrang heaven na lasa nito. Ito na yan, kita nyo naman nagbayad ako ha, hindi to paid collaboration or anything. Natikman ko to talaga dati, tuwang-tuwa ako kasi sabi ko, ang mura. Parang that time was only three hundred pesos, three thirty na pala ngayon. Ang gusto ko sa kanya dito is yung pinaka-chiffon cake niya is sobrang soft talaga. And itong yema custard filling talaga ang the best nila. Medyo dugyot tayo today ha. <laughs> Kinakalmot. Very hindi nakakaganda ang atake natin. Wow. Yan siya. Mm. Ang sarap. Mm. Sobrang airy, fluffy. Alam mo yung mamon type? Ganun ang pagkakabread niya. And syempre, as a tito, it's not too sweet, pero andun yung flavors na hanapin mo sa isang yema cake. Highly recommended. And I wish yung cheese lang is, huwag muna nila ilagay, ilagay na lang nila pagka may bibili kasi nagda-dry out. Pero overall, ito pa rin yung mga affordable cakes na marirecommend ko sa inyo. Ang sarap ng Marcaida. Ayun na, hindi ko na ginatekeep yung isa sa mga yema cake na binibila ko dito sa San Pedro Laguna. So yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to and sana parati masarap ang ulam niya. Kaya hindi tayo mayaman. Bye! Pabili akong yema cake mo. Magkano tong sa icing? three thirty. So ito yung three hundred thirty pesos nila. Yan. May icing na merang design floral. Itong pure lang ate. Pwede patingin din po. So two hundred eighty pesos to. Ganito kalaki. Yan. And bukod doon, meron din silang mga chocolate cake, may mango cake, yema. Be, yung mga hindi nabebentang yema cake, nagawa nilang toast bread. Ang galing. At titikman ko rin to ah. And ito na nga ang Hailey Cake Shop. Bukod sa yema cake, nagbebenta rin sila nitong mga toasted bread na to. Ayun na nga. So, tingnan natin. Ay, may, ito talaga siya. Oh, yung yema talaga. Kung makikita nyo, be, meron talaga siyang namuumuong yema filling or parang ano. Tingnan natin. Hmm. Parang brobas. At saka alam mo yung sa Gardenia na kinapay na hindi dilaw, nakalimutan tawag doon. Basta yun, pwede pala siya toasty sweet na parang candy ang kinalabasan. Okay siya sa akin. nine out of ten to sa akin. Iba atake, sarap sa kape. And ito na. Ah! Ngayon siya. Tingin ko two inches to. Oo, mga two by eight, eight by two, two by eight, basta ganun. two inches, siguro eight inches nung nasa taas. Tignan natin. Wow, napakalambot be. Freshly baked tong ganito. Lalaway ako, be. Uh, Mmm. Mmm. Ang kapal. Parang leche flan yung ano, pinaka yema feeling niya. Mavanilla, yes, matamis. Pero, pag may natikman ka ng konti nitong chocolate, parang kinakat niya yung pagiging super umay na tamis niya. Pero tingnan mo naman, para siyang mamon. Chiffon siya na malambot talaga. Freshly baked. And hindi siya crumbly so far. So, nasa borderline siya ng moist at saka ng hindi. Okay siya sa akin in fairness. Ano? Mmm. Mas okay to sa akin kumpara doon sa una kong finiture. Pero, instead of cheese, ito naman may chocolate swirl-swirl siya. And for two hundred eighty pesos, it's not bad. Pero mas yema feels kasi ang kesa sa akin. But this is not bad ha. Bigyan ko to ng nine out of ten. Masarap. So, let me know in the comment section kung ano pang gusto niyo ipang-rate na brand ng Yema Cake. At abangan nyo itong Yema series natin. Marami pa tayong feature. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa video tayo. Sana parating masarap ang ulam niya. Kahit hindi tayo mayaman. Bye! Ate, may dalawang sizes ka, no? Yung half, okay lang makita siya. Magkano po yung half, ate? Okay lang ilabas ko siya, te, ha? For two hundred ninety-five pesos, ganyan na siya kalaki. Bango! Tsaka punong-puno ng feeling, ah. And mga Dibels, andito na nga tayo sa Santa Rosa, Laguna. And if hindi ka familiar dito, take ka ng S L E X, exit ka sa Santa Rosa, Laguna, tapos magle-left ka dun sa stoplight. Dire-diretso lang, madadaan mo yung Nissin mo, tapos katabi niya is Marinduqueño. Dire-diretso lang, dito lang siya sa highway. So parang may parking naman, decent. And maganda pa dito, babe, talagang yung quality ng cake nila is consistent kasi walang ibang branch na gumagawa kundi sa Tayabas, Quezon lang. So lahat ng branches sinusuplayan, everyday dinideliver yung mga stocks, and pag ubos na, hihingi lang. So technically, walang inconsistency sa product sila. So kaya naman pala talagang consistency Rodilio sa Yema Cake. So tara, tikman na natin. So two hundred ninety-five pesos, half na siya. Hindi ko alam kung gaano kalaki to, pero woo! Lalaway ako. Grabe, para siyang braso de Mercedes. Ito oh. Iba yung texture talaga nung sa ano pa lang. Two layers na siya na parang pinag-sandwich. At dito, kanina sponge cake. Yung itsura nung, ay nung, yung Heavenly, para siyang sponge cake. Ito, para siyang mamon na pound cake ang itsura niya. Mm. Grabe, sarap naman. Grabe, hindi siya Rodillos kung hindi siya ganito kasarap. Maubos ko to. Alam mo yung sobrang fluffy, moist, ang lambot, airy. And then may ano siya, parang siyang pagka-dense din. Hindi ko ma-explain, pero hindi siya katulad nung iba na parang puro hangin, which is a chiffon. Pero ito kasi para siyang mas may flour, para siyang borderline ng mamon. Tingnan mo kung gaano siya ka-siksik. Light pa rin siya na parang chiffon, pero mamon siya na may pagka-dense. Mm. Grabe. It's smooth, silky. Hindi siya eggy, pero very custardy ang lasa niya. Ang kapal, oh.
Mm. Grabe yung yema cake. Mm. May sarili talaga siyang timpla. Parang hindi mo madidistinguish na, ay, condensed lang to, ay, ganyan lang siya. Sabi, one million thousand perfect. So far, ito ang pinakamasarap na tikman kong yema cake. So, sana nagustuhan niyo itong video na to and puntahan niyo na sila dito. Meron sila sa Santa Rosa branch. Let me know in the comment section kung ano pang gusto niyo iparate. And sana parang masarap ang ulam niyo kahit di tayo mayaman. Bye! Ito ay nag-open ng ano te?
Ah, so opening siya ng January.
January thirty. Okay, tapos ito ay puro homemade po ito, no?
Yes.
Malabon. Malabon based. Oh, Malabon based siya, guys. So ate, pwede naman patingin ng mga yema cake mo. Best seller niyo po ito. Ito yung regular lang.
Yeah.
one hundred eleven pesos. Para siyang four by four. One layer of chiffon cake, one hundred eleven. Tapos ate, curious ako doon kasi parang ilang nakakita ng rectangle na cake. Grabe naman yung intricate ng design nito.
Ah.
Hand lang to, no?
Yeah.
Grabe, tingnan mo yung details, oh. Ito ay magkano po? five hundred sixty-two pesos tong ganito. Ganyan siya, isang braso.
Pero ano na siya, good for
<laughs> And then may nakita ko parang circle na cake. Ito rin, yema rin po ito. Circular cake, magkano po ito? six eighty-one. Pero if gusto niyo ng circular cake, rectangular cake, meron sila dito sa Remelins. Reme? Remilis. Ay, may spoon din. Ready na. Okay na po ito tayo. Isa lang. Tignan na natin. Okay. Ayan na siya. Isang layer siya ng chiffon cake or sponge cake. And ayan na siya. Meron siyang parang butter, ah, buttercream nga. Kasi usually ginagamit nila is meringue eh. Pero ito naka-buttercream siya. Mm. Buttercream yung gamit and very smooth niya. Parang may onting lard ako nalalasahan. Sarap. Nice thing. Buttercream pa lang, satisfied ka na. And hindi siya mas tinipid. Mm. Almost same siya ng lasa ng Rodilla, but this one is smoother. Kasi yun kasi medyo may kapal pa na ma-cornstarch siya. Ito kasi parang very smooth siya. And ito na yung pinaka-cake. Oh. Wow. Mm. Ang sarap. Mas matamis siyang pinakamatamis so far. Pero hindi nakakaumay. Very custardy siya. Yung yolk is talagang purong-purong nalalasahan mo. But it's very smooth. Mm. In fairness sa Remilyn's Cake, Markybap approve and ten out of ten to sa akin. Pakasarap. Yung pinaka-bread niya, para siyang mamon, dense pa rin siya, airy, soft, na medyo moist, hindi siya crumbly, very spongy and springy siya pagka kinain mo. I like it! Masarap! I-consider ko to, lalo na pag may mga special events sa akin. Grabe. So far, Remilyn's Bake Shop, yung yema cake nila, Markybap approve, and ten out of ten sa akin. Pero guys, mga dibels, let me know in the comment section kung ano pang gusto nyo ipa-rate sa akin na brand ng yema cake. And sana, parating masarap ang ulam nyo kahit di tayo mayaman. Bye! twenty-fourth branch na pala nila to and soon mag-open kayo sa ah, Santa Rosa soon and dito lang sa may market. So pa-south naman ang pag nila. First time ko to. Ang sarap. Sobrang sarap ng ano, food ate. So ayun na nga guys. Sikat pala sa Manila. Syempre, as a South, hindi natin alam yun. Pero matagal na talaga sila, nineteen fifty.
Yes po, sa Tanauan po kami.
Ah, Tanauan. Batangas?
Yes.
Ah, Batangas pala to. Tapos yung ibang branches nyo po.
Ito po kakano.
Company owned. Okay. Pero marami na rin sila dito ba? Ah, franchise na lang daw pag sa Manila. Pero talaga ba, taga Batangas sila sa may Tanauan. Talaga more on talagang homemade breads talaga kayo na binebenta po, no? Or nagki-cakes din kayo? May cakes din. And ito nga, nakita namin to uh, at try namin yema. So thank you po sa details at titikman na natin. So this is for eighty pesos lang. So Pantoja is their last name. And ayan na siya. Ayan. Your usual. And then meron siyang two layers ng chiffon din. And malamig siya. So nakaref siya sa kanila. And may cheese. Tikman na natin. Mm. Ito ang hindi matamis. Mm-mm. Ito ang hindi matamis. Compared sa mga nauna ko natikman ha. Siguro level of sweetness, seven out of ten. Hindi siya ganun katamisan. And gusto ko kasi siguro dahil nilalagyan nila siya ng shredded cheese na cheddar. Cheddar cheese or processed cheese. Nagbibigay siya ng alat siguro kaya siya ganun kabalanse. But itong feeling nila, medyo may flurry pa siya. Hindi siya ganun kasing smooth compared dun sa iba. But the taste of it is custardy, vanilla, and medyo may starchy siya ng kaonte uh, as I expected. But ito naman, the texture of the bread is medyo crumbly siya, but moist pa rin siya at the same time. Lemon square. <laughs> Parang ganun ang lasa niya. But lesser the crumbs ah. Kasi yung lemon square, pagkahiwa mo, kumakalat na. Pero yun ang na-initial na lalasahan ko sa pinakamamo niya. Yung lemon square na cake ha, hindi yung cupcake ha. Yung lemon square bake shop na vanilla cake nila. Yun ang nalalasahan ko sa kanya. Overall, this is not bad for eighty pesos ha. Considering na eighty pesos lang siya, maganda na siya pang pasalubong and pang regalo na din. So, considering the price and the quality, yung quality niya for eighty pesos is over, over pa. Sulit na yung babayad niya dito. So, this is Markybap approved and overall, ang rating ko sa kanya is nine out of ten. Sobrang sulit. Okay na sa akin to. So, let me know in the comment section kung ano pang gusto niyo ipa-rate at gusto niyo ipakain sa akin na brand ng Yema. And sana parating masarap ang ulam niyo kahit hindi tayo mayaman. Bye!